Ala, daw bi. Nasuko si auntie kay nahibawan niya na iyang anak kanang bayot ang uyab. Na ngano dayti kung bayot ang uyab sa imong anak dayti? Ikasako day na ti. Nga maayo man gyud ang sulti nimo nga bahala na lang makauyab ang imong anak sa kawatan, dili lang bayot. Hala.
Sa bayot.
Unsa ba gyud di si auntie? Unsa ba gyud na maayo ba rin na auntie? Na sige, ako na lang iamputihan ang maanak sa imong mga uyab tanan kanang mga puros kawatan, kanang killer, drogista.
iPhone na ba?
Kay gisakit man gyud nimo nga bayot ang uyab sa imong anak. Na unsa unta man gayud na happy man siya. Sala basta di ay namo na siya magduol namo. Nga love sad kuno mi niya. Agdala man siya sa sudan, agluto man siya, agpanilhig man siya. Or basin ang imong ikasuko kay dili siya agtabang diya sa imo niya diri sa amo palangga mi niya. Da. Nabo sa ante. Sige lang, ato iampo na i-grant sa Ginoo imong wish na bahala na lang ang uyab sa imong anak mga kawatan ug mga mamirahay, di lang bayot. Oh, ana ra, maniud to na. Hi, Ginoo ko, na-stress ka jud. Hi.